Hello guys, welcome to my YouTube channel. So, si Kai Sotto maglalaro na in two days. Eh, makita uli natin at masisilayan uli ang galing ng ating kababayan na si Kai Sotto at potential na makakuha ng seven hundred million dollars. Guys, you heard me right. seven hundred million dollars kung pagsusumikapan niya na makatulad na katulad ni Victor Wembanyama. Grabe yung tao na yun. Generational multitask combined with Dirk Nowitzki, ni Giannis at ni K T in one. May pagka Stephen Curry pa kasi shooter din. So yun yung mga pwedeng gawin ni Kai Sotto. Talagang uh, i- i-work out talaga niya ng gusto. Pero Kai Sotto is in the right track. Sa mga fans ni Kai Sotto at sa mga uh, pinupunta natin ng mga page, alam ko one hundred ten percent nakasuporta kayo sa ating kababayan na si Kai Sotto. At kami din mga vlogger, lalo na ako, number one ako na fan ni, ni Kai Sotto at sinusubaybayan ko ang pagsibol at hanggang sa paglakas, hanggang sa pinaka lowest pick. Actually, there's no lowest pick. Panalo pa rin ang ating kababayan na si Kai Sotto dahil lagi naman siya nakakontrata after Australia, B-League, nagtry sa N B A, balik sa B-League, naglaro sa Gilas, balik sa B-League, at ngayon nasa B-League uli at masisilayan uli natin uli ang ating kababayan na si Kai Sotto. <clears throat> Justin Brownlee, ganun pa rin. Yun pa rin ang sitwasyon ni Justin Brownlee sa uh, doping test na nag-positive nga siya. So, which is which, nagbigay na siya ng history sa nakatatak na yan sa Pilipinas. So, ano pa ang mga kaganapan? Si, ano, napanood ko si Jordan Poole. Grabe ang pagkakabuhaya. Pupuntos ng forty-one points. Pero mayroon siyang rights. At least wala na siya sa side ni Stephen Curry, ni Draymond Green, ni na Wiggins. Pero talagang kung pagbubuhaya lang, eh buhayang buhaya talaga. Pero may rights ha, na magbuhaya. So yan lang ating mga kaganapan. Uh, panoorin natin Kai Sotto. Kaya mapapanood na natin yung highlight at mga sobrang hype na vlog natin. Masanay na kayo sa vlog natin at uh, please naman, kung kayo'y nakasubscribe na, mag-subscribe na kayo. Ito, puro ganito lang muna ginagawa natin at uh, yung mga napapanood nyo naman at sinusuportahan ng mga vlogger, eh halos iisa lang naman din ang ating mga report. <laughs> Report? <laughs> Ay, report. Ayun guys. So, Patuloy lang natin suportahan ang ating mga Filipino athlete. Ayan, number one yan si Kai Sotto, si Dwight, Dwight Ramos, uh, A J Edu, at uh, marami pang ila, marami pang iba. At uh, nagsimula na ang N B A season. Nakita natin talagang yung number one pick sa N B A na si Victor Wembanyama. Grabe, ang sarap niyang panoorin. Uh, wag lang ma-injury at uh, magpatuloy sa liga ng matagal na panahon. Kasi ano yan, sarap niyang panoorin eh. Combinations of uh, Chamberlain, Chamberlain, uh, hindi naman natin masasabi may pagka-shock kasi napaka K D ang move niya at uh, skills na skills. Nawa makita natin yung development ni Kai Sotto. Ang sarap mapanood mismo kung si Kai Sotto na mismo na doon. Di ba? Kaya please like, share, subscribe to our channel. Kai Sotto kikita ng seven hundred million dollars potential kung paghihirapan niya at mapapansin na siya ng isang N B A team. Abangan. Ay!